Kailan kayo kinasal?
two thousand four po, twenty years.
Ilan ang anak nyo?
Lima sana, kaya lang namatay yung isa dahil na-rape noong two thousand twenty twenty-one.
Ay, Sus Mariosep, nakikiramay po kami.
Salamat po.
Okay, so ang may trabaho ba si Missus?
Wala naman po kasi sabi niya magtrabaho.
Oo.
Eh, ngayon nalaman ko wala naman. Pumasok sa agency, five, ano lang, five days lang, umalis na.
Kailan mo huling nakausap si Maricon?
Itong ano lang, bagong taon po.
Bagong taon. So kailan siya umalis ng pamamahay? Magkasama kayo, hindi kayo hiwalay ah.
Hindi po.
Magkasama talaga kayo. Nag-Christmas kayo together.
Oo, po.
Magkasama, bagong taon, magkasama rin kayo.
Pero yung bagong taon at saka Christmas, pagtapos ng Christmas, umalis na naman.
Umalis na naman.
Oo.
Ilan taon ng mga anak ninyo?
twenty yung panganay, yung ang bunso ten years old po.
Ang bunso. Lahat naman nag-aaral ito.
Hindi po kasi ayaw na nila eh. Nung ano, pinipilit ko ng
Ay, nako, ibang, ibang usapan na naman yun. May away ba kayo? May ano ba? Alitan ba na nangyari?
wala naman po kasi nung mm,
Sige, wala ha, wala. Maricon, magandang hapon sa'yo.
Opo, ma'am.
Ang sabi niya ay uh, lumayas ka daw, umalis ka daw nang walang pasabi at uh, gusto ka lang naman niyang makausap. Mm,
Ay, hindi po. Nagsa- nagsabi naman po ako dyan sa kanya, ma'am eh.
ah, nagsabi ka? Anong sinabi mo?
Opo, ma'am. Sabi ko, magtatrabaho lang ako, aalis muna ako dito kasi lagi po kami nag-aaway dyan sa bahay, ma'am. Baka, baka sasaktan na naman niya po ako ulit pag nag-aaway po kami.
kung yan ang gusto niya, ma'am, ang gusto ko lang mangyari sana, yung sinasabi niya na nagtatrabaho, sana totoo na nagtatrabaho siya.
Mm.
Dahil nung tinanong ko siya,
Len, Alex naman, sabi ka naman, Lex, pumunta, pumunta ka talaga dyan, Alex, sa ano, grabe ka.
eh siyempre, ano
Sa,
Grabe ka naman, hindi, hindi, hindi ka ba na nahiya dyan sa ginagawa mo?
ka?
Nagpu- nagpunta ka pa dyan?
O, nahiya ka pala, pero sa akin, hindi ka nahiya sa ginagawa mo. Sabi mo, nananakit ako. Aminin ko, sinaktan kita mula nag-asawa tayo.
Sinaktan, sinaktan mo nga ako, pero wag naman.
Tatlong beses lang.
Self-defense? Ano self-defense sinasabi mo?
Hindi self-defense, tatlong beses lang kita sinaktan. Nung nakita kita, ay nung na may katextmate ka nung una, yung pangalawa na sinaktan kita nung December, nung last year pa. Sabay nung, ano, inulit mo na naman, nung Huwebes Santo ng April.
sandali lang. Nahuli mo si Maricon.
Opo, kasi yung Huwebes Santo, Sabay nung ano, pinaanuan ko lang, pinasensyaan ko, kaya lang nung ano, nag, nagkita sila ng ano ng linggo. Yung buhay, ah, ano, linggong pagkabuhay. Magkikita sana sila. Eh, sabi ng si Janelle, bilisan mo pa, magkikita sila ten thirty.
Sabi po ni Michael, okay kahit ten o'clock na. Tapos nagvi-video call po siya. Ah, tapos ah, sabi niya, love, dito ako friend ko, gusto mo pakilala kita.
Opo.
And then sabi po ni Michael, saan? Punta ako dyan. Tapos nag-video call po ulit sila. Tapos sabi po ng Mama Ricon, love, bakit hindi ka nagpakita?
Sus, ma'am, tagal pa
Sabi po ni Sir Michael, ano ka ba? Baka malaman ng asawa mo, mabugbog ka. Talaga, ingat naman, love. Sabi po ni Michael, huwag ka muna mag-open sa iba. Ayaw kong maghiwalay kayo dahil may number two ka. Saka mo na ako ipakilala kung wala na talaga kayo ng asawa mo. Okay lang ba yun, love? Pasensya na, love, ha? Ah, tulog muna ako. May nag-message po kay Michael na, ikaw kuya, sinira mo pamilya ko. Anak niya po ito. Huling-huli na siya. Tapos nag-message po si Michael, stop na tayo.
So itong convo na ito, mga screenshot ito na nakuha ng anak mo.
Opo.
Anak mo nyo ang nakakuha nito.
Opo, kasi hawak niya ng ano,
Wala, ma'am, wala na po yun, ma'am. Matagal na po yun, ma'am.
Kailan yan, Maricon?
Nung last, ano pa po yun, ma'am? Ma- last, last April po po yata yan, ma'am.
sinungaling.
Eh, March.
Eh, sandali lang. Kung may ganyan, Maricon, alam mo naman na maling-mali talaga yan, ha?
Mali po ta, ma'am. Kaya, kala, pero ma'am, wala na po yun, ma'am. Chat lang po yun, ma'am.
Eh,
Eh.
ah, Alex, anong gusto mo mangyari ngayon? Kung meron kang mga ebidensya na ganyan, kayo ba'y nagbaranggayan na? Ano ba?
Binarangay ko na siya, ma'am. Kasi sabi niya, talaga ayaw na ayaw ko maghiwalay dahil iniisip ko yung mga anak ko.
Hmm.
Eh sabi ko, okay lang tayo na hiwalay, kaya lang dito ka lang sa bahay para sa, oo, lalo na yung bu- bunso mo.
Nandyan ka para asikasuhin mo yung mga bata.
Sabi ko, eh, yan, pinagpipilit niya.
Eh, ma'am, ma'am, sandali lang po, ma'am. Ayaw ko naman po, ma'am, na nag-stay po ako sa, sa bahay, ma'am, kasi puro pag-aaway lang po ang nangyayari sa amin dalawa, ma'am.
Oh. Mm.
Puro nagmag, puro pag-aaway na lang namin, ma'am. Di, di talaga ako, ano, ma'am, nagtitiwala sa kanya kasi kapag nagagalit po siya, ma'am, nananakit na po siya, nagdadala na po siya ng itak.
Oh, maling-mali naman rin yun, Alex, ha? Ang pananakit, kahit na ano pa, ang gamitin mong dahilan ay hindi talaga tama. Ha?
Alam ko po, ma'am, na mali ako, pero sinabi ko naman sa kanya, hindi naman ako na ano talaga nananakit. Dahil,
Noon pa yan, ma'am, na ano, pananakit na rin siya.
Kahit yung pananakot, mali pa rin yun, ha?
mm,
Magdadala ka ng, anong dala, Maricon?
It, kutsilyo po, ma'am.
Nako.
oh, Ikaw, sabi ko nga sa'yo, kung balak mo pa lang yan, dapat sinaksak mo na ako na o kaya linason mo na lang ako bago mo ginawa yan.
Itak.
Dahil ako mas masakit habang nabubuhay ako, masakit itong ginawa mo sa akin. Yan ang totoo, Maricar. Huwag kang magsabi ng ako ay nananakit sa'yo. Tatlong beses lang kita sinaktan dahil sa nagkamali ka.
Sinaktan mo rin ako noon. Noon pa noon.
Huwag kang magsalita ng ganyan.
Sinaktan mo rin ako noon. Nung maliit pa yung ang, ang mga anak natin noon.
Oo.
Sinaktan mo rin ako noon.
Ta-
Hinabol mo pa ako ng itak noon sa probinsya, di ba? Nung umuwi tayo sa probinsya, hinabol mo ako ng itak.
Hindi kita inahabol ng itak.
Hinabol mo ako ng itak. Lasing ka.
Ang sa akin lang, Alex, maling-mali ha, maling-mali ang manakit, maling-mali ang manakot, maling-mali na ginagamitan mo ng pisikal na pananakit.
Opo.
Kung may problema, kung gusto nang maghiwalay, ay ayusin na sa, sa maayos na pamamaraan. Mag, maghiwalay na kung maghiwalay.
Opo.
'Di ba? Ikaw naman, Maricon, kung ayaw mo na kay Alex, eh wag mo nang magkaroon ng ibang lalaki na hindi mo na tinatapos itong relasyon na ito.
Opo, ma'am.
Oo.
Oh, ma'am.
Dapat may ano muna.
Wala na po yun, ma'am. Gusto ko na po yung makipag-iwalay na rin po sa kanya, ma'am, kasi ay, di, di rin po, baka pag-aaway namin, ma'am, baka sabi nga pa niya nga, baka daw mapatay niya pa nga ako daw, ma'am, eh, sabi niya.
Oo. O, eh paano naman yung mga anak ninyo? Anong balak mo doon, Maricon?
Kaya titigil.
Aminin ko sa'yo, Maricar.
Ay, ma'am, ma'am, ay, masus, anuin ko naman yung mga anak ko, ma'am. Di ko naman po pababayaan yung mga anak ko, ma'am.
Ano bang trabaho mo ngayon, Maricon?
Eh, sa ngayon po, ma'am, kasambahay lang po, ma'am, kasi aalis po ako dito sa trabaho ko ngayon. Nag-a-apply po ako ngayon, ma'am.
O,
Saan ka ba nagtatrabaho?
Nag-a-apply po ako yun, ma'am.
kasambahay daw siya ngayon.
Ina- inaasikaso po ako, nag-aasikaso po ako ng papers po ngayon, ma'am.
Nandun sa ano?
Mga requirements ko po kasi meron po akong in-applyan.
Sinungaling.
Nag, nag-interview na po ako, kaya lang po kulang pa po yung requirements ko.
Nako, mag-ingat sa mga application na yan. Siguraduhin mo na legal at saka legitimate at saka accredited yung mga agency na magpapadala sa'yo kung saan, ha, Maricon?
Opo, opo, ma'am.
Ah,
Nag-iingat naman po ako, ma'am.
so, anong gusto mong mangyari ngayon, Alex?
Alam ko naman.
Pauwiin si Maricon sa'yo?
Nag- po, papauwi.
Hindi.
Ma'am, maghiwalay na lang po kami, ma'am. Mabos, mabuti pa yung ganun, ma'am. Para wala na po kaming pag-aawayan po, ma'am.
Ah, saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Di ba nasa Muson ka?
Wala ako sa Muson. Sa Muson?
Oo.
Hanapin mo sa Muson. Wala ako sa Muson. Ano sa Muson?
Nako.
Ano ang muson?
Sa may lugar namin sa San Jose del Monte, Bulacan.
Ewan ko, ewan ko sa kanya, ma'am. Wala naman ako sa
Sabi ng mga netizens natin, maghiwalay na lang daw kayo eh. Kaysa magsakitan pa kayo at magtuturuan, kawawa ang mga bata.
Eh, hindi ako nananakit talaga, ma'am, kahit kailan.
Ma'am, maghiwalay na lang po kami, ma'am.
Nanakit lang ako nung naaktuan ko na sila talaga, no.
Alex, makipaghiwalay na lang tayo kasi naman ganyan. Eh, kasi ayaw, ayaw ko na, ma'am.
Mag-ano na lang ako.
Ayaw ko na talaga, ma'am.
Ilang taon ng mga anak ninyo, Maricon?
Ang, pang ang panganay po, nineteen years old. Yung pangalawa, eighteen.
nineteen. Mm.
Hmm.
Yung, yung pangatlo, seventeen years old. Yung bunso po, ano, ten years old.
Diyos ko, sunod-sunod.
Sabi ko nga sa'yo, bago mo sana, ano, tapusin mo muna yung ano.
Yun na po, ma'am eh.
Mm-mm.
Kasi yung,
Kasi, kasi hirap naman ang dinanas namin po sa kanya, ma'am. Noon pa yung man, mga bata pa po yan, mga anak ko.
as,
Naghanap buhay na po. Dahil po sa kanya, sa paghanap buhay niya rin na kunti lang yung kinikita niya na kaila, na magtrabaho yung mga anak niya. Mga bata pa, nagtrabaho na ng construction. Pinagtrabaho niya na ng construction worker yung mga anak niya. Mga bata pa po yan, ma'am.
Eh,
Mga minor pa po.
o kaya nga, kung hindi na kayo magkakaayusan, at sa nakikita ko rin, mas mabuti pa na ang pagtuunan ninyo ng pansin ay yung mga anak ninyo. Kasi dapat pag-aralin.
Opo, ma'am.
Eto, tinanong kita Alex kung nag-aaral, hindi na, ayaw. Alam mo, palagay ko, hindi naman sa ayaw mag-aral, baka wala lang motivation, kulang sa gabay. Maricon, bilang ina.
Opo, ma'am.
wala namang kasing gabay itong ina, ma'am. Eh.
Mm.
Dahil nung, nat,
Ma'am, may, may ano, inaano ko po, asikaso po po yung mga anak ko.
nung natuto na na, na mag-cellphone, yan, puro cellphone na.
Ito lang po yun, ma'am. Ito lang po yun na sila, lumaki lang sila ng ganyan po.
Sinungaling ka.
Nagsa, nagtrabaho, nagtatrabaho po ako, nagtrabaho na po ako sa Pampanga.
May ebidensya ka ba, Alex, ng uh, laban dito kay...
Meron po, ma'am, yung mga chat dito ng ano nila.
Maliban po,
Maliban dito sa mga chat, may mga tao ba na makapagpapatunay at magpapatibay?
Maliban sa ano.
parang S G po ata.
Pati kap, kapatid niya pa, ma'am, mismo na ano.
S, s- security guard po yung boyfriend ni Ma'am Maricon?
Opo, si Michael.
Ah, okay. Parang nakita ko.
Ay, matagal na po yun, ma'am.
May, anong matagal hanggang ngayon, nandyan pa.
Wala na po, wala ako, wala na po ako contact doon, ma'am.
Pa,
So gusto mo bang kasuhan sila?
Wala, wala na.
Kakasuhan ko yan, ma'am.
O di...
Ma'am, matagal, matagal na po yun, ma'am.
Papatagalin
Hindi
pa, paano niyo po ba
ko.
ko, wala na po ako.
nakilala, ma'am, si Michael?
Wala, wala na po akong contact, ma'am, sa kanya, ma'am. Wala na po akong contact doon sa lalaki. Matagal na po. Nagtrabaho na po ako sa
Paano namin?
Ay,
Pampanga.
Eh, merong bago lang
ma'am.
Nakikita namin.
eh.
Attorney, attorney, meron pang ano.
Bago lang eh.
Nakikita namin.
Ma'am.
May mga post.
Hawak mo yung account niya. Paano nangyari yon?
Mm.
Ma'am.
Eh, kaya nga nakita namin itong mga ano eh.
Saan po?
Yung mga, alam mo, yung mga anak ninyo, Diyos ko, traumatic para sa kanila ito ha, na sila
Kailan?
High blood ako sa iyo,
pa ang makaka...
Kailan,
Ah,
Maricar.
kailan po yun,
Huwag kang
ma'am, para,
ma'am?
Mm.
magsinungaling.
ma'am, meron po, meron silang ano, attorney, parang pinag, ah, uh, sisend po siya ng video na malaswa.
Kailan yung huli?
Opo, nandyan lahat. Kaya nga ano na yan.
Um, mag-dirty,
Hindi ako mag-ano. Dirty finger.
ah, uh, yan.
Ibablock kita pag hindi mo ginawa. Sabi po ni Michael.
Yan yung kaso kasi.
O, paano naman ito makukuha kung hindi nga, di ba? May asawa ba itong si Michael?
Oo.
Baka may asawa rin ito.
Meron po. Hiwal, pirmahan daw sa barangay, nasa ibang bansa rin yung asawa.
Ayan na naman, pirmahan sa barangay.
Kasal sila.
Ulit-ulitin ko, ang paghihiwalay, hindi pwedeng pirmahan lang. Diyos ko.
Eh tingnan natin.
So ano, kakasuhan? Alex?
Kakasuhan ko, ma'am. Dapat makulong silang dalawa.
Ay, doon na lang natin. Uh, uulitin ko ha, hindi madali na magkaso ng ganito.
Opo.
Kailangan matibay ang ebidensya. Hanggat maaari, dapat meron talaga mga tao na tatayo at uh, makapagpapatunay doon sa mga aligasyon.
Makapagpatunay.
Uh, ito, magagamit, okay?
Opo.
Pero, ayun na nga. At uh, sana, hindi maging tinatawag natin collateral damage ang mga bata, Shari. Kasi meron ka pang ten years old.
Opo.
Tsaka ayaw na mag-aral si nineteen, eighteen, seventeen. Oh.
Pero kinakausap ko yung babae, yung pang pangatlo, papa, next year siguro papaaralin ko.
Panganay. Mm. Kaya naman sa pagka-car wash mo.
Kaya naman, ma'am.
Oo, malaki naman ang mga tips sa car wash eh.
Oo.
Oo.
Nagsisinungaling lang yan. Kasi mas man, makakapagtungit ka nga noon.
Hindi po, ma'am. Tat, mahina niyo minsan, ma'am, yung kinikita niyo yan, ma'am. So, hindi <laughs> lagi ganun, ma'am. Araw-araw, hindi gano'n-ganon ang kinikita yan, ma'am.
Anong gusto mo mangyari? Isang libo sa kikitain ko sa araw.
Ah, wala nga. Minsan nga, wala, minsan nga, ma'am, nag, nagsusugal pa nga po yan, ma'am. Nagsusugal yan, nagsasabong.
Anong gusto mo sabihin kay Alex?
O, ano, ano bang sabi, ano bang gusto mo mangyari, Alex?
Makulong kayong dalawa. Dahil hawak ko ang marriage contract.
Makulong.
Oh.
Makulong? Ano makulong?
Oo, ma, i, i, iano ko to. Hindi ko iuurong to. Isasabay ko yung kaso ng anak mo dahil hindi pa natapos yung kaso ng anak mo.
Baka yung kaso ng anak niya dapat nating mapagtuunan.
Ano naman?
Pero ibang usapan yun sa ano, sa labas ha. Sige. O, di ganun.
Pero ma'am, ano po dapat na,
Kayo po, ma'am, may mensahe po kayo, Ma'am Maricon, kay Sir Enrehil?
ano ba yung pakulong? May, ano sinasabi mo pakulong?
Andito yung mga ebidensya ni.
Ebidensya? Anong ebidensya niyan? Chat conversation lang naman yan. Wala naman niyang ano. Bakit ang tagal, matagal na yan ah?
Matagal kung
Di wala, wala na kami kontak noon. Tagal-tagal na.
anong wala, hawak mo yung account.
Nung simula po nagtatrabaho pa ako sa Pampanga.
Andiyan pa ngayon, rinigaruan ka pa nga ng relo, saka cellphone. Galing din sa kanya lahat yan.
Ang tagal na nga yun, nasaan na yun? Di na kami nagko-contact noon. Nag, wala na kami, wala, wala kami, wala na kami contact noon. Oh.
Kung wala kayong contact, dapat yan. Bakit tinatago yung mga kamag-anak ni Michael kapag tinatanong namin? Sina oh, sinasa sinasabi nila na hindi namin alam.
Ewan ko, hindi ko alam. Ang sinasabi nila, winasak ang, ang ano natin, ang pamilya natin. Tayo mismo, ikaw mismo ang nag-ano sa pamilya mo.
Okay na lang. Okay na. Babay na.
Huwag ka na ano, basta harapin mo na lang ako sa ano.
Sige po. Um, siguro gano'n na lang din po para po doon sa mga bata, ipa-assess na po.
Ah, ah.
Oh,
Nasan po ang mga bata ngayon, sir?
Di, ma'am, di ma'am, mag-usap na
nasa amin.
Saan po mismo?
lang po kami ng maayos doon, ma'am.
Saan po mismo, sir?
Nasa iyo.
Sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa bahay
Nasa iyo.
Ah, okay.
namin po.
Nasa iyo, ha? Kasi meron pa tayong mga menor de edad, yung seventeen at saka ten years old.
Opo.
Mm.
Tsaka sigurado ako, interesado si Senator Idol Raffy doon sa pumanaw ninyong anak, ha?
Anak.
Um, baka yun, mas meron pa tayong patutunguhan doon.
Pero dapat po pagtuunan niyo pa rin po ng pansin, sir, yung kung ano po yung plano po ninyo para sa mga bata.
Mga anak ninyo,
Ah, opo.
pag-aralin natin itong mga ito. Hindi pwedeng hindi mag-aaral ito.
Yun nga yung sinasabi ko, ma'am. Dahil ano, ako na nga nakikipag-usap sa mga anak ko
Okay?
And ma'am, um, base dito parang nakita ko po na parang nag-send po kayo ng I think video or picture niyo po ata to.
lalo.
Kasi nagtanong po kayo, nung nagsabi po siya na mag-send nga daw po kayo, nagtanong po kayo kung okay na. Um, next time, ma'am, kung ganito ma'am, wag po kayong magsisend ha ng mga pictures or videos po ninyo na, na mga masiselang bahagi ng inyong ah, katawan, ma'am.
Saan? Sino po yun, ma'am? Wala po yun.
Opo.
Wala po.
Ma'am, opo, paalala lang naman po ito, ma'am, ha?
Sino?
Mm-mm.
Para next time po, ah, wag, wag po
Ma'am.
Nandito sa chat.
sana ma- Ano po, sir?
Saan? Baka hindi ako naman yan. Baka iba naman yung sinasabi mo.
Oh, yan ang sinasabi. Kaya nga binigay ni anak mo, babae pa yun na nagbagay sa akin dahil may panalasakit sa akin yung anak mo na babae.
O di, pakita na lang natin ito, Shari, at sa appreciation ng abogado kung anong magiging,
Oo. Oo.
Pero pero tinanong mo ba yung anak mo kung gusto, kung, kung pumapayag ba yung mga anak mo papakulong mo ako?
uh, anong kahihinatnan nito.
Hindi naman sila papayag yung mga anak mo na ipakulong mo ako.
Dahil kinakausap mo ng maayos. Kasi sabi ko naman, kayo ba nagarabyado? Ako ang nagano sa inyo. Hindi ko kayo iniiwan. Si mama mo walang kwenta yan dahil
Kaya nga, iniisip mo ba yung mga anak mo kung ipakulong mo ako? Ano mararamdaman ng mga anak mo na ipakulong mo yung nanay nila?
ba, mas maganda na, mas maganda nasa kulungan ka, alam namin kung nasaan ka.
Sige nga.
Kasi kapag wala ka, hindi ka nakakulong, hindi namin alam dahil binlock mo kami lahat.
Ha? Ang galing mo naman. Aba, ang galing mo naman. Ang galing mo naman. Kapal ang mukha mo pa ko, kapal ang mukha mo gawin sa akin yan.
O sige, dapat humarap ka mismo dito kasi.
Ma'am, um, sige po, ah, pag-usapin muna rin po namin kayo sa, har- ka- sa harap na po ng M S W D O po ng ah, San Jose del Monte, Bulacan.
Opo.
Makapag-usap po kayo ng maayos at ah, malaman din po natin kung ano po ang plano niyo po para po sa mga bata. Okay, sir?
Opo.
Okay.
Salamat po, Ma'am Maricon and ah, Sir Alex. Magandang hapon po.